At titignan natin kung mababasa yung loob. Ilulubog ko siya dito sa ilog. Ang iiwan ko dito, ito yung sticker ko. Tsaka itong relo ko na ginto. Iwanan ko dito sa loob. Tapos ilalak natin. Okay, game. Lulubog ko na ngayon sa ilog. Kita niyo ito ilog, gaano kalalim. Kaya ganyan siya kalalim. So ito na. Ang laman nito, relo ko, tsaka sticker ko. Try natin. One, two, three. Alright, netizens. So ngayon, uh, bumisita lang ako dito sa Secret Shop. Bulihan silang Cavite. And meron ako kasama mga poging motovloggers. Kaya ito, kasama natin si Sir Mel, si uh, Boss Alex of Secret Shop, Denso Tambiahero,
Hello mga sir!
Alright.
Motovlog.
Hey, what's up mga Lods?
Yon, and Team Panda Motovlog. <laughs> May pagkasuplado effect eh, no?
Rar.
Get roar lang eh, no? So yun, uh, netizens, uh, kita nyo mga motovloggers. For sure, kilala nyo rin sila or dumaan sila sa newsfeed ninyo, sa YouTube. Uh, may mga dapat lang kayong abangan, may niluluto kaming konti para sa inyo na aming mga subscribers, mga supporters. So abangan ninyo and also please subscribe to all of them. And sa akin na rin, kung subscriber kayo nila, subscribe din kayo sa akin. So yun, maraming salamat at abangan ninyo.
Let's get it. So yun, netizens, bali yung box na makikita nyo sa akin, G-Star, ay makikita nyo rin kay Denso Tambiahero. Yan. Sa Facebook page, check nyo yung kanyang Facebook page, Denso Tambiahero, also sa YouTube. Ayan, no, dinikit pa yung ating logo. Ay, salamat!
Pangsasak pangsasakyan na. Ang laki eh.
<laughs> Ang laki na logo.
Oh.
Maraming salamat kay Denso. Tingnan nyo, oh, ganyan tayo kalakas kay Denso Tambiahero. Talagang ang laki ng sticker ko, dinikit niya agad. Maraming salamat, Denso.
Maraming salamat din kay Boss Alex.
Yan, maraming salamat din kay Boss Alex. <laughs> So ayun, netizens, yung box na ikakabit natin, makikita nyo rin of course kay Sir Mel sa channel niya, uh, G-Star. So makikita nyo rin yon. Abangan ninyo kung saan niya ikakabit. Pero feeling ko sa N MAX to.
Kung hindi sa N MAX, sa Sniper.
<laughs> Pwede dun sa dalawa. So abangan nyo din sa channel niya. So yun, uh, ako naman ipapakita ko sa inyo yung itsura nitong G-Star na to. Maraming, uh, nice meeting you, Sir Mel.
Bro, nice meeting you ah. Nice meeting you, Ned, Ned.
Maraming salamat sa pagdayo dito. Layo pa ni Sir Mel, Bulacan. Maraming, at ako naman, ako, ito pala abangan nyo sa akin. Ako naman ang bibisita sa kanila sa Bulacan. So abangan ninyo. Maraming salamat sa mga supporters ni Sir Mel at supporters ko.
Basta hindi ako umiinom pag nagpunta ka doon.
<laughs> Hindi umiinom ng konti. <laughs> So ayun, nakasama ko ngayon si Motoblock. Ayan, check his Facebook page, Motoblock. May YouTube ka rin ba?
Meron.
Motoblock din sa YouTube. So ayan, sniper niya. Nakilala na siya sa sniper. Kilalang kilala yung sniper nito. So ayan, nakakabit din. Nakakabit na din sa sniper niya. So ano, makikita madami to lagi sa ano, nagamit-gamit mo itong box na to, G-Star.
Oo naman.
<laughs>
Pero,
I- invite mo sila sa ano, na check yung channel mo.
hey, what's up mga lods? Anong tawag mo sa kanila?
Netizens.
What's up, netizens?
Netizens.
Check my channel, Motoblock, and subscribe.
Yun. Maraming salamat, bro. Nice to meet you. So yun, netizens, nakita nyo naman, nakakabit na yung box. Sobrang pogi, ang ganda, bagay na bagay sa tema ng motor ko. Kulay black and also merong reflectorized na kulay green. Ayan siya, oh. G-Star. G-Star. Siyempre, sa mga magtatanong, sa mga kabili nito, available siya dito sa Secret Shop, Bulihan, Silang Cavite. Kasama natin si Boss Alex para malaman natin magkano ba yung mga ganitong box. Oh. So magkano ba siya, Boss Alex?
So ngayon, ah, bago to kasi sa market eh, which is G-Star. Ang S R P niya talaga is six five.
six five.
Oh, so ang tawag namin dito is a golden rule. Hindi mahal, pero quality.
Pero quality. Yun. Tapos, kung magtatanong sila kasi baka may iba gusto, may bracket.
Kailangan kasi may partner eh. Pag bumili ka ng box, dapat may, may bracket. So ito siya, may stainless tayo.
Oo.
Ang stainless naman, one eight.
Okay. one eight.
one eight. Pero pag binili nyo siya dito, meron pa siyang less, tapos pre-install.
Okay, free install. And also, baka may iba pa silang option na bracket kung di sila masyado fan ng stainless.
Meron tayong ano, ah, H R B na black. Ito is stainless to eh.
Okay.
Uh, D C Monorack.
Okay. Okay.
Saka yung isa yung, uh, yung tawag dito, yung parang alloy, parang collab kung tawagin.
Okay.
Yun, pwede mamili sila doon.
Yung D C Monorack, magkano siya?
Ang D C Monorack is around one thousand something. Oh, nagbabago kasi yung price, eh, di ko na masyado sigurado.
one thousand din. Okay. Okay, so syempre sa mama ko curious, ano bang meron sa box na to? Una-una sa lahat, meron siyang susi, dalawa. Dalawa. And explain sa atin ni Boss Alex kung ano yung mga magagandang katangian na makikita nyo dito sa G-Star na box. Ito yung sobrang fresh pa and konti pa lang yung makikita nyo na ganito. So kami yung mga nauna and hopefully kayo magkaroon din. So ano ba, Boss Alex, yung meron dito sa box na to?
So, yung kagandahan nito kasi para ka naka big bike experience.
Okay.
So, yung ang promising nitong box na to is para ka na rin nag big bike. Kasi yung inspiration nitong box na to is yung mga malalaking big bike, yung mga touring bike which is versus one thousand, uh, B M W twelve fifty, yun yung mga inspiration nito.
Mm-mm. Ah.
Kaya, yung kung nakikita mo sa mga big bike, pwede mo na rin i-experience sa motor mo.
Uh, okay.
Yun, kaya napakaganda niya. Kasi tingnan mo naman yung look niya, oh. Alloy, alloy to. So, ang kaganda nito is a pure alloy. Yan.
Alloy.
Yan, pure alloy siya. Tapos yun na, siyempre, pag bumili ka ng box na worth six five na the golden rule, hindi mahal pero quality, siyempre expected mo yung quality ng yan.
Okay. Wow.
Ang ganda na manual to, manual.
Ang ganda, no? May manual sa loob, tapos may dalawang susi.
Yun, ang ganda ng loob. Dalawang susi na anti-theft.
Okay, anti-theft.
Yun, ang kagandahan. Tapos,
So, itong anti-theft, hindi to basta-basta maduduplicate dun sa mga gilid-gilid na nagpapaduplicate. So, okay to, very safe and mayroon duplicate. So, ano, uh, in case mawala yung isa, meron ka pang reserve pa.
tapos yung kaya siya maging maganda, kaya siya hindi mahal, uh, hindi mahal pero quality kasi meron siyang mga uh, tawag dito, uh, pribilehiyo na pwede mong makamit sa kanya. Kasi tulad niyan, meron kang organizer sa sa build, naka-build na siya dito sa box mo.
Organizer.
Kasi mostly pag organizer, di ba, sa upuan, bibili ka pa ng organizer para lang barilin, para lang ilagay sa'yo.
Mga papel ng motor, oo. Oo. Oo, tama.
So dito, built-in na siya. So meron ka na kagad advantages pag bumili ka nito. Bukod sa leather siya.
Oo, mga papel ng motor, pwede dyan, no?
Pwede dyan.
Okay.
Tapos meron din tayong strap.
Strap.
So ang kagandahan ng strap, para lahat ng gamit mo dito, hindi nag-aalugan.
Okay.
Kasi yun yung problema natin pag nagtatakbo tayo, tas
Oo. Minsan may mga fragile na madaling mabasag.
pero oo. Oo, kaya pwedeng mairitable ka dun habang nagtatakbo kasi hinahabol mo yung balanse.
Balanse.
So pwede kang ma-disturb. Kaya yun, at yun nga, pwede ka ring maglagay ng helmet mo.
Okay. Tingnan natin, kasha.
So kasya yung isang helmet, Sir Ned.
Ah, okay. Oo nga, no?
So kasya yung isang helmet. Tapos siyempre gagalaw yan eh.
Okay.
So para hindi siya maggalaw o malesin yung galaw,
Meron siyang strap.
Strap to lessen the, the ano, uh, the vibration.
Okay.
Yan. So
Para hindi al- aalog-alog. Oh, okay. Kasyang-kasya.
kasya, kasya siya. Yan. Ganda, di ba? So, kaya rin tayo nagbo-box kasi para pag nagpunta tayo ng mall, ang hirap kasi na iwan yung helmet mo dito.
Okay. Tama.
Tapos pagbalik mo, wala na. Pwedeng manakaw.
Oo, pwedeng manakaw.
So, kung may maganda kang helmet, pwede mo siyang ilagay dito.
Mm. Yung iba sinasabit dito pero yung iba na ginugupit.
Ginugupit kasi siya ng cutter or gunting.
Okay.
So, pwede siyang manakaw. Pero dito, pwede mo siyang gamitin o ilagay siya dito. Yun. And then, ang sukat nga pala nito, Sir Ned, is forty-five liters.
Mas safe. forty-five liters yung box.
So, marami kang pwedeng ilagay sa loob niya na gagamitin mo for office, for work.
Okay.
Yun, pwede mo siyang lagyan, kapote, bla bla, tools, yun. Pero pag ang kapote, di ba kunyari kapote?
Okay.
Ang kapote, pag hindi mo pa nagagamit, tuyo.
Okay.
Paano naman kung basa na siya?
Okay.
Hassle kung ilalagay mo siya dito kasi elegante yung loob mo. Ang, ang way dyan, para magamit mo, para maiuwi mo pa rin siya na hindi ka hassle, pwede mong gamitin to.
Totoo. Yung itong unahan.
Oh, so tupiin mo yung kapote mo, patong mo dito, lagay ka ng net.
Ah, okay.
Lagay ka ng net.
Dito. Kaya siya may ganito.
Kaya siya may ganito, ang purpose nito is to hook.
Okay. May hook.
I-hook mo yung mga, yung net mo para mag-cover siya, nakaganyan siya.
Okay.
Yun. Kaya, pagbasa, pwede mo ilagay dito.
Pwede ka pa maglagay ng extra gamit.
Oo. And then, yung kagandahan nito, it's a waterproof.
Waterproof.
Yes, kahit i, I think kahit i, mahulog to sa tubig, sa ilog, hindi mapapasukan ng tubig yung loob.
Ah, okay. Kasi nga yun yung napansin ko dito.
Kasi, meron siyang seal.
Oh. Ayan, oh.
Ayan, may seal siya dito.
Tas ito parang may rubber ba to?
Oh, rubber. Pero, correct me if I'm wrong, ah, repeat nga pala to. Pwede siguro sa ulan lang. Pero pag napag ano sa tubig, pwede kasi repeat nga pala.
Okay. Sa ano, sa moto wash.
Sa moto wash.
Hindi siya papasukin pag nagpa-moto wash ka.
Oh, hindi siya papasukin basta-basta.
Ayan, oh, safe na safe, oh.
Kasi pag lumubog nga naman sa tubig, may mga holes pala yan.
Okay, oo. Pwede pa rin yan.
Oh, so, ulan.
Mm. Pero sa moto wash, very safe siya. Sa pag-ulan, okay.
Sa ulan, yon. So, hindi siya masyadong prone sa basa sa loob pag umuulan. Yun yung kagandahan niyan.
Alright, Tereses, uh, this is Ned Adriano. So ngayon, kasama natin itong uh, bagong box from G-Star. G-Star, ito ay alloy box. Mabibili ito sa Secret Shop saka sa M N L, uh, Motopick Manila, M N L. Tapos, susubukan natin ngayon yung claim nila na waterproof daw yung loob. Actually, hindi ko pa nasusubukan kung totoong waterproof yung loob. So, nandito tayo ngayon sa ilog since nagbabakasyon ako. At titignan natin kung mababasa yung loob. Ilulubog ko siya dito sa ilog.
So ito yung laman niya. Bali, iiwan ko dito yung uh, relo ko, saka itong uh, sticker ko, para titingnan natin kung mababasa yung loob. Pero tatanggalin ko na muna to just in case itong ito, ito, ito. Baka mahirap kasi ito patuyuin eh. Uuwi pa kasi ko eh. Just in case lang mabasa ah. Susubukan lang natin yung claim. Para lang alam ng mga bibili kung ano, kung totoo bang uh, hindi mababasa yung loob, no? Tanggalin natin to. Okay. Ayan. So, ang iiwan ko dito, oh, may manual pa pala. Ha? Ang iiwan ko dito, ito yung sticker ko. Tsaka itong relo ko na ginto. Iwanan ko dito sa loob. Tapos, ilalak natin. Okay, game. Lulubog ko na ngayon sa ilog. Kita niyo sa ilog, gaano kalalim. Ayan, ganyan siya kalalim. So, ito na. Ang laman nito, relo ko, tsaka sticker ko. Try natin. One, two, three. Nalutang. Nalutang siya. Kaya na, dagan ako para lumubog. <laughs> Nalutang, nalutang. Ito pa ha. Ito pa. Oh! Kaya ko to! <laughs> Okay, lumutang. So, check natin. Check natin. Ayaw niya lumubog. Siyempre, may hangin sa loob. Hindi yun talaga lulubog. So, testing natin kung ano nangyari sa loob. Buksan natin siya dito. Game. Testing natin kung ano nangyari sa loob, ha. Okay. So, may, may pumasok. Konti lang. Konti lang yung pumasok. So, nakailang lubog ako. Tinry ko yung iba't ibang angle. So, may konti siyang pumasok sa loob. Ang conclusion ko dito, Kapag ka lumubog siya na gano'n, hindi naman siya talaga lulubog eh, kasi lulutang naman siya eh. Yung sa akin kasi, pinilit ko lang siya na lumubog. So kung may gamit kayo sa loob, imposible na lumubog yung buong box. And kung uh, ipapamoto wash ninyo, imposible na mapasok yung loob. So yun yung conclusion ko dito. Yun kasi pinilit ko, pinilit ko siya ilubog. So kaya ganun yung nangyari, nagkaroon ng tubig sa loob. Pero kung hindi mo siya ipipilit na ilubog, palagay ko walang, walang nakalagay, walang papasok na tubig. So yun, shoutout to Go, uh, G-Star, uh, kay Boss Alex of Secret Shop, and kay motopick M N L, doon nyo siya mabibili. So ayan, ayan po siya. Ang uh, price nito is six thousand five hundred pesos. So ayan, mabibili nyo na to. Alloy top box. Ganun siya kamura. At the same time, yung, yung uh, quality niya napakaganda. So yun lang. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Give it a thumbs up. Subscribe. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.
And then, it's a double lock.
Double lock.
Double lock features. Ang double lock features is, yung first na double lock niya is, kahit hindi mo na isusi, pwede mong mailock yung safety lock mo.
Ano yung double lock? Okay.
Kasi mostly, pag magagat, pag isasara mo to, mag sususi ka pa.
Sususi ka pa. Oo, tama. May ganon.
Oh, so dito, kahit hindi ka na magsusi, pwede. Tapos, yung second features niya naman is, pag magbubukas ka nito, automatic sa ibang mga box is damay to. Susi nga.
Mabubuksan din tong dito.
Susi. Mabubuksan dito. Kaya, ang kagandahan sa niya kasi, dalawa siya. Yan. So, kahit, kahit, ah, kahit, kahit hindi mo natagal, tanggalin dito, pwede ka mag, mag, magbukas dito.
Di mo natanggalin tong... Pwede mo pa rin magbubukas. Ah, okay.
Kasi pwede kasing manakaw. Kung imagine mo kung isa lang yung susi niya, pwede niyang nakawin yung box mo.
Okay.
Pero kung dito, kahit ito lang yung, yung gagawin mo, yung activity mo, ito lang,
Nakalock na siya.
nakalock siya. Hindi niya mananakaw to.
Okay.
Mabubuksan niya, pero hindi niya mananakaw.
Makukuha yung buong box.
Oo, buong box. Pwede niya kunin yung something mo dito, pero buong to, hindi niya makukuha.
Hindi, hindi.
Yun. Kaya ang kagandahan niya sa double lock. Yun.
Okay.
Pwede mo i-lock. Tapos yun nga, anti-theft.
Lock na yan. Kahit, kahit anong pindot, okay.
Lock na yan. Oo. And then yung kagandahan sa kanya, meron siyang safety features na kailangan ng bawat mga rider.
Okay.
Ano ba yon? Kasi pag gabi, pag nagtamatakbo tayo, eto lang yung nakikita sa atin.
Okay, oo, yan.
Sa sobrang liit, oh, sa sobrang liit niyan, magugulat na lang yung mga driver ng truck, kotse, bus.
Tail light. Oo.
Uy, may motor pala dun. So, pwede kang ma-prone into accident.
Okay, ha.
So, ang kagandahan ng box na to, meron siyang reflector.
Dito, okay.
So, mas visible siya.
Mas visible siya. Okay.
Mailawan lang yan ng headlight ng kotse.
Okay. Mm.
Ano ka na, attended ka na kagad.
Ah. Oo.
Uy, may motor pala doon. So yung good thing nito, may reflector.
Tama, tama. Nakakadagdag. Dagdag visibility and safety.
For safety yan. Mm. So hindi mo alam habang nagda-drive ka, nasa-save niya pala yung buhay mo.
Okay.
So yun yung kagandahan sa kanya.
And also, ito pa, yung mga kanto-kanto niya.
Ito naman, ang purpose naman nito is pag nalaglag.
Okay, in case malaglag siya.
So, in case lang, hindi naman natin masabi kung baka lang, pero tingin ko hindi mo malalaglag ito eh. Pero kung sakali lang, kaya siya may ganito is, mostly kasi ang laglag ng mga box, laging pa ganyan.
Okay. Kanto-kanto.
Kanto-kanto. Kasi, babound siya.
Oo.
Pag, puro kanto yung laging mapupuruhan yan.
Hmm.
Malas mo na lang pag eto, kung yung area is, ha, yun yung malas point na tinatawag.
Ah, pag ganyan. Oo.
So, yun yung pagiging ano mo.
Pero protected talaga siya sa mga kanto niya.
Ah, uh, eto, to, ano kasi to, eh, parang anti-shock.
Okay.
Ah, uh, pag yung, gra yung gravity lahat, salo niya lahat, ito lang yung pwedeng masira. Konti lang yung magagasgas.
Okay.
Yun. Kaya, and then yun nga, hindi siya basta mababasag kasi it's a full alloy.
Alloy.
Yun.
And magaan dahil alloy.
Oo, oh, magaan. Tapos yung base plate niya pala, hindi natin na-mention. Made of steel. Made of stainless steel.
Ah, okay.
So, ang kagandahan nito, sa bigat niya, kaya niyang buhatin yung box mo kahit ganong takbo ang meron ka.
Okay.
Kasi hindi siya magbabibrate. Unlike sa mga plastic, na pag masyado ka na mabilis, pwede siyang tumalsik.
Oo. Okay, tama.
So, yun yung advantage sa mabigat. Yun.
Pag nalubak ka ng husto, no, ganon, tumatalsik siya.
Oo, sobrang, kaya yung tibay niya, expected mo sa tibay nito.
Ganda, no? Hindi ka na mag-iisip masyado sa mga kalawanging part, no?
Oo, kasi stainless na siya eh. So, yun tayo, yung, yung, yung the golden rule, hindi mahal, pero quality.
Hmm, pero quality.
Yun, kaya expected mo, value for money yan.
Okay. Ayun, napaka-solid talaga na itong box na kinabit sa atin ni Boss Alex. So, sa mga magtatanong, available na ba siya sa Secret Shop?
Yes, available na siya sa Secret Shop.
Si, ah, February twenty above, available na siya. So, napapanood nyo to siguro February twenty na or lagpas na. So, yun, available na siya. And yun, napakamura lang, six five. Meron ka ng ganito ka-elegante na box. So, parang, ika nga ni Boss Alex, parang na-feel mo na rin yung mga naka-big bike na ganito yung ano, feels, kumbaga,
Pwede, pwede, big bike, big bike feel. Yun. Tapos yun na, pwede sila umorder sa net. Ah, uh, pwede sila umorder sa Secret Shop, sa Motopick, saka sa Secret Box, at saka sa mismo, sa G-Star mismo.
sa M N L. Okay. Okay.
Pwede silang umorder sa G-Star. Saka sa mga dealer, sa gusto maging dealer, pwede nyo pong i-chat si G-Star. Open siya for dealer for the next batch.
Okay. Alright. So ayun, netizens, uh, since nakita na natin kung gaano kaganda yung offer ng box na to, itatry naman natin siya sa road test. Titignan natin kung gaano siya katibay, at the same time kung may ilang factor ba or kung ano may mararamdaman kong pinagkaiba since may box na tayo. So yan, napakaganda. Also, pakita natin yung montage and let's go.